Hi guys, good morning. Ay, good morning, maayong udto. Birthday ni Johan karon guys, September seven. September seven birthday ni Johan. Karon kay karon lang ko nag ano guys, nag video. Hindi ko kabalo. Hala, parting kalata na pod. Ang limpyo ko diri ah, guys. Ikapoy ko. Ang limpyo mo ko sa balay ni Ate Ibon kay birthday lagi ni Johan. Na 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 po doon, na na po yo. On. Gisawan na kayo ng ilang balay. Hugaw na pod. Ay, Ginoo. Hana! Hugasi sa ning hugason diri para wa kay hugason. Birthday ni Johan karon. Gani na ra mi nag-asikaso diri. Ako lang gi-maintain diri limpyo ang balay kay naay bisita. Pinabisita si Ate Ibon ba? Da. Sabi bisita niya. Mo daw si iyang ang tita uh, mamita ni Johan. Mani ang tita ni mamita ni Johan. Mao na nga kuan kay. Mao na nga manang naglimpyo ko. Wala ba? Hawan kay nilang balay tapos mahugaw. Ato na to sila dito kay nag-decorate daw sila. Wala mahugaw dito sa mama ni Banubi ba? Na nag-decorate si Ate Ibo lang nag-decorate ani guys. Ha? Gani. <laughs> Na akong anak rin nag-decorate na ni guys. Mm. Nakalimot kong vlog na. <laughs>
Ay, kulang pa. Bitin pa. Isa, dua.
Tala mo lang kasuan ni nak.
Mga isa lang ka ano, ng parcel.
Naka, nakatug ko sa kak kakapoy eh. Isa nag-video. Mo ni nak. Kat katug ko sa kakapoy.
Hindi ko.
Kapag pang limpyo sa mga balay no?
Gamay ato.
Kaya akong tuhod, sakit kay akong tuhod niya. Tapos katuon na jud kay nak. Nag, nag, akong giyaw-yawan si Hana kay akong tagasugo na kong Hana mo ana ding naong nako. Guba dayon. Kuyawan na imong kuan nak oy kanang burot-burot nak. Imo na.
Burut-burut. One, two, three.
May gani na si Idlin. Akong gilan si Wiwit nga tabangan ka diri ah. Di ba siya kabalo?
Iyo man daw siya.
Hoy, dito siya sa kwarto ng limpyok. Ako sa kusina ko.
Nini. Wala lagi mo gyapil og silhig.
Ang.
Kamo.
<laughs> Bago na karon.
Kalat kimo sa salog.
<laughs> Unsa mo ng karton?
Huwag ka na madaming tanong.
Mura ni ro pangtanon nga masuko man. Pila mo nagasto ani nak?
Excuse me.
Kini balon-balon? Asa ni kanang dekorasyon tanan? Dos mil tanan?
Basta mo bayad kag kuan sa ga design jud. Sila lang ten K.
Pila? Pila na?
ten K. Bakit kayo? Pero kumpleto man sila gamit. Na sila atong mga table-table sila.
Mm. Wa man ko'y talent. Di lang lang ko mapila-pila. Wa man ko'y talent. Gani, napod si Edlin, oh.
Na order. Hindi ka kag mga
Nalagi video ke.
Sorry. Kita mo. Ah, saan? Wala na lang, mahubog ko. Hindi ko na natin na.
Oh. Isod og baking. Isod. Patras balik si Lo, si tita nga re.
Nak, na, nag, naligo na si si Yuhan, si Dod, si Yuhan giliguan na nak. Wet. Giliguan na si Yuhan. Si Dude gilisa na.
Be, paano sa diri kay matras na ta be?
Naglisod og kuan ba baking. Naglisod og baking ang motor.
Dire lang mo.
Anta.
Ah, lolo day.
To dito. Si Tita man gyud nag-drive.
Dire, dire na, pasulod na lang dito.
Gani ina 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 ina.
Sa kadamo Uy, bi ka diri atong sa kasyanan ba.
Call.
Ha?
Pinakugtong diri ato ang isa ka minivan.
Diri na lang oh.
Dira gani.
Okay, ang motor. Dong, kuwas ang motor dong.
Ayaw ka na, dira dira pa rin.
Ang motor na to ba? Uma, bangga.
Dira dira ko pa nimo.
Ina ni Idlin nga pagkanunan ni.
Wala pa. Wala pa ba no?
Kay gabi ina.
Day, muna na man ta ko, day.
Nya.
Nag-ilis ko kay itom man niya, birthday man ron. Kabalo ka na influensyahan tag inchik.
Ah, sila ba?
Nya nagpaitom mo day gihapon.
Nakay kuan diri oh.
<laughs> Gagi kayo.
Diri sa pikas.
Tingala man punta nga ito.
Wag mo matino.
Nag- Nag-ilis tuod ko day pero tanawa. Katatlo ko nag-ilis. Nahug ra gihapon ko diri mag rubber shoes ra.
Magpula day ta sa kasal ni Michelle, pula day ang team.
Kani oh, pang ribo nimo, pang bakos nimo.
Gani, unsa man kawatan na to ni. <laughs> Ah, gagawin sa akong mama.
Enjoy. Kay kuan dudong kay mag-party mi ba mag ako magdagkuan.
Eh.
Kami
Ting.
Ah.
Tabangin ko ting bi asa tinubi ting. Isaksak na ni ting.
Unya na, dapat to gilakaw snobi. Wa man ko kabalo. Bago ray kung nitabang-tabang to kay di ko kabalo no.
Di ka kabalo ting. Unsay buhaton ting.
Ta di gyud. Ma, mutabang kuno ikaw yung sibon ay na lang di amabi.
Mag-lechon lagi daw lang dito. Ah, bahala na lang mga
Kan mga ingana taw nga birthday birthday wa jud ko na banghuan ana kay man ta nagdako mga ingana gud.
Gani. Sige, sige man ko kapila-pila birthday ting.
Nga na nga ako kay nara man ko sa balay, di man ko moapil.
Diri may nag-inquire oh kami sa likod kailan ka ni ba bashing shit.
Mo ni si Dayan tao?
Na wala man ni-reply sa kulot.
Yun kinas Dayan.
Wa man siya ni-reply nga okay ta. Kay wa ko nag-ingon.
Hala. Nang-expect po ba si Ibon nga mo anhi?
Yabag po ni si Ibon.
Si Dayan. Si Dayan.
Wala ko kasabot sa arrangement ba?
Ha? Tama na na oy.
Dili oy.
Mahurot ra bitaw na inig kaon. Ay tauran sa dayon ako nig kuan oh. Ang isa kay wa pa na kuan. Pila ka pila ka bangko dire. Unsa ni arin sa ni daang plato? Di lang.
Butang na lang ato dire. Apat-apat. Ha? Apat-apat. Wala man tay butangan. Butang ato dire apat-apat na. Butang na lang ting. Butang iting. Kani diri na lang ni kay
Magkuan sa ko plato.
Di ma.
Aro oh.
Hotspot ko man ni.
Ano sa dina?
Airdrop man na. Sure ba?
Hotspot man guro to.
Dili airdrop to. Pag man yata ni hotspot.
One, eight, three.
Walay hotspot ang kuan day. Walay hotspot. Dalo. Wala oy. Ah, dara dara. Ay, diha. Auto join hotspot man ni. Auto join hotspot. Wala siya pang hotspot yung iya ha. Wala na yun.
Wala. Yo, dalo.
Dalo may dalo.
Dai, sure ka ka.
Personal hotspot ba?
Aman sa tayo mong data ta.
Hindi man ay lisod-lisod man kuan ni siya data pero na open.
Gani ang data pero wala siya ano lagi hotspot.